Ayan, good morning mga ka-idol. Ayan, nag-gisa tayo ng luya, sibuyas sa bawang. Ang lulutuin natin ngayon ay ginisang manok with repolyo. Lagay na natin yung ating manok kasi golden brown na yung ating ingredients. Ayan, lagay na natin. Haluin lang natin para ma-mix. Ayan, gisa lang natin yan mga ka-idol hanggang manuyo yung kanyang sariling katas. Ayan, balikan ko kayo mamaya pag uh, tumuyo na yung sarili niyang katas. Ayan mga ka-idol, yung ihalo natin, no, repolyo. Ayan, ginisang manok with repolyo lang muna tayo ngayon. Alright. Maglagay tayo ng konting paminta. Ayan. Halo. Uh, mamaya kahit mga ka-idol, lagyan natin ng mainit na tubig yan. Anuhin lang natin muna yung sarili niyang katas, patuyuin. Ayan. Yan na mga ka-idol, lagay tayo itong pangpalasa, patis. Konti lang para manuot yung patis sa manok bago natin lagyan ng mainit na tubig. Ayan. Ayan, halo lang natin bago natin lagyan ng mainit na tubig. Ayan mga ka-idol, lagyan na tayo ng mainit na tubig. Ayan. Ayan, okay na yan. Mamaya pag kumulo yan mga ka-idol, lagyan na natin yung ating repolyo. Ayan. Tikman na natin mga ka-idol kung tama yung lasa at ilagay na natin ating repolyo. At okay na. Ito na yung ating repolyo mga ka-idol. Ayan. Hayaan mo marami yan mamaya, yan matutuyo din yan. Ayan. Lubog lang natin. Kukunti din yung ating repolyo mga ka-idol at mga kariyad. Ayan. Itong mga video ko mga ka-idol at mga kariyad, nilalagay ko sa aking Facebook at sa aking konting YouTube. Alright, balikan ko kayo mamaya pag uh, luto ng ating repolyo. Alright, ayan mga ka-idol, oh. Malapit na maluto yung ating repolyo. Ayan, sarap niyan. Kailangan natin ng maraming gulay sa ating katawan kasi nandito tayo sa malayong lugar, sa Saudi. Ayan, yan lang buhay namin dito sa Saudi. Gawa, gawa lang ng paraan ng pangulam. Alright, hanggang dito na lang mga ka-idol at mga kariyad. God bless you all. Bye-bye. Ingat po tayo lagi.